Ayan, magandang araw at magandang gabi sa mga kasipat natin dyan. So, kamusta po kayo? Sana'y nasa okay kayong kalagayan. So, dito na nga lang pala ako nagawa ng pinaka-intro mga kasipat sa trabaho. So, ngayon ay araw ng Sabado. At itong vlog na to ay low tide spearfishing vlog ito. At sana'y ma-enjoy nyo ang panonood nito. So, bago ang lahat ay may ire-recommenda nga pala akong camera sa inyo. Alam nyo ba mga kasipat, ang gamit kong camera sa pagbablog ay hindi GoPro. Akaso lang, Akaso V50X. At nabili ko lang siya mga kasipat sa Shopee. So ako naman, marami kasi nagtatanong sa akin kung ano daw ang kamerang gamit ko sa pagbablog. So gusto ko lang naman makatulong, kaya narekomenda ko itong gamit kong camera. So para makabili kayo, click nyo lang yung Shopee link sa description box at magdadirect na yan mga kasipat sa Shopee store na binilhan ko sa mismong Akaso official store. So simulan na natin to mga kasipat. So sana mag-enjoy kayo sa panonood. So God bless. Let's go.
Ayan, nandito na ako mga kasipat sa dagat. Pupunta lang ako doon sa medyo malalim na part, mga hanggang tuhod. At doon tayo maninipat at manghuhuli ng mga isda. Siyempre, ang gamit ko pa rin itong pana ko, tsaka yung WURKKOS DL40 ko, tsaka si AKASO V50X. So tara, samahan nyo ako. Let's go! So ayan, nandito na ako sa medyo malalim na part, mga hanggang tuhod mga kasipat, at may nakita agad akong isda. Ayos na to pang ulam, sinipat ko ng maayos bago ko binaril ng aking pana. Ayun, sapul.
Wow!
Huli kang isda ka. At dito mga kasipat, may nakita ulit akong isda kagaya dun sa una kong nasipat at nahuli. Siyempre, sisipatin natin ng ayos yan para mahuli natin yan. Sapul kang isda ka. Hindi ko alam mga kasipat ang tawag dito, pero parang kapamilya siya ng kanuping or talingan. Parang ganun din kasi ang itsura niya. I-comment nyo nga mga kasipat kung anong tawag sa lugar nyo sa isdang ito. At dito mga kasipat, bago pa lang akong nakakahuli ng dalawang pirasong isda, may nakita akong kabarangay ko rito. Ito nga pala yung batang musmus dati at ngayon binatilyo na. Siya nga pala si Julius Cahayo na taga rito din sa aming barangay. So shout out sa'yo, Toy. So sipagan mo pa ang pangilaw mo lagi para makapag-uwi ka palagi ng pangulam sa iyong mga magulang, sa inyong bahay. So shout out kay Julius Cahayon. Sipag ng bata na yan. Ang dami niyang nahuli ngayong gabi mga kasipat. Nakakatawa. At pagtapos ko nga mga kasipat makita yung mga huli ni Julius, at pagtapos na mag-usap ay naghanap-hanap na ako ng matatarget kasi siya ay pauwi na. So nag-focus ako sa paghahanap ng mga huli at masisipat na isda. At dito mga kasipat, may nakita akong namumula sa ilalim ng tubig. Palagay ko'y manitis ito. At yun nga, sinapol ko ang isdang ito. Ano kaya itong huli ko na to? At yun nga, ang isdang may balbas, manitis, napakasarap niyan.
Dito naman mga kasipat may nakita akong rabbit fish. Ayan, nakasandal lang siya sa bato. Ayan, oh.
Wow!
Dito may nakita ulit ako. Danggit ulit ito mga kasipat. Ayos na to pang ulam. Dito may nakita naman akong landay. Yung isdang kinakain ang kaliskis. Ayun, nakatakas pa. Pero hinanap ko at nakita ko kaya magkakasa ulit ako ng pana. At sisiguraduhin na nating huli. Akala ko naman mahuli na, hindi pala. Pinaasa lang ako. Dito may nakita ulit akong isda. Masarap nga pala tong sinigang. Kaso nakawala, sayang. Dito mga kasipat may nakita akong landay bato. Goods na to pang ulam.
Dito mga kasipat may nakita akong landay, kaya hinuli ko na rin, sinipat ko na din at pinana ko. Heto may landay ulit. Dito may landay ulit. Dito mga kasipat may nakita ulit akong landay at malaki na ito. Ayos ng pangulam ito. <laughs> Huli kang landay ka. Puro landay ang nagpapakita sa atin ngayong gabi. Ayos. Sinapol ko pala sa hasang. Heto, landay ulit. Dito mga kasipat may nagpakita sa ating mga sumbilang o pato na ang tawag ng iba dito. Kaso mga anak pato kaya hindi ko muna hinuli. Bali kinuhaan ko muna ng video to.
Tapos dito mga kasipat, sa puntong ito pabalik na ako kasi nakaabot ako sa may Ragasras. So pabalik na ako sa may amin para makauwi ng bahay. Pero may nagpakita sa akin landay na malaki at mas malaki pa talaga sa mga nauna ko nahuli. Tamo, tignan nyo mga kasipat. Heto mga kasipat, may landay ulit. Anong dami ng landay na ito? <laughs> At dito mga kasipat, may nagpakita sa ating butbutan or porcupine fish. Masarap nga pala ito pang ihaw, lalo na yung malaki nito, yung lumalaki ng mga hanggang 3 kilo pataas. Napakasarap ng laman nito, yung iba ginagata ito. Huwag lang natin kakainin yung part na hindi kinakain. Tapos ang pinaka the best dito yung atay. Sobrang sarap, masarap pa sa atay ng pigit. The best. Yan ay hinuli ko mga kasipat kasi pang-ihaw na rin yan. Yan, hinawak-hawakan ko muna. Slow swimmer nga pala yung ganyang isda. So at sa puntong ito mga kasipat ay hinuli ko na yan. Hindi ko na lang nabidyohan yung kung paano ko hinuli yan. Kaya hindi nyo na makikita kung paano ko ito nahuli. At sa puntong ito, nandito na ako sa may balay hangin kung saan malapit na ito sa may bahay namin. So pauwi na nga pala ako dito mga kasipat at may nakita pa akong isda. Ang lapad nito, kulay black na nangingintab ang kulay niya. Palagay ko'y ilak ito. Ito'y hinanapan ko muna ng magandang tiyempo kasi pag hindi ko ito nahuli, manghihinayang talaga ako dito, baka di pa ako makatulog ng gabi. So huhuli natin yan.
At yan nga, nahuli nga natin mga kasipat. Siyempre, kasipat nga tayo, naninipa tayo, so nahuli natin. So thank you Lord sa blessings. Solve na solve na po ang pang-ulam bukas ng umaga at sa tanghali. So salamat at may maiuwi ako sa bahay. So hanggang dito na lang mga kasipat, at sa mga bagong viewers ko dyan ay huwag kayong makalimot na mag-subscribe, at sa mga solid supporters ko dyan, subscribers na laging nanonood, salamat po sa inyo at ingat kayo lagi. So huwag kalimutang i-like, i-share ang video at mag-subscribe. At huwag nyo mga kasipat kalimutan na hindi skip ang ads kasi dyan po ako nakita ng dollars or pera. So ang current na dollars ko ngayon ay $12. So sana tulungan nyo ako makaipon ng $100. So salamat.